Ito, sinend ko yung kay Angel kanina.
Hello, magandang gabi po. Hulaan nyo, nasaan ako? <laughs> Nasa hospital. <laughs> Ay, nako, medyo malungkot na balita, but I'm, I'm okay naman. Because of my, uh, actually, hindi naman sa accident.
Injury.
Uh, oh, because of my injury. Um, yung aking achilles tendon ay uh, medyo partially, uh, may, may partial tear, no?
Partial tear.
Kaya medyo kailangan ng operation. We will know by tomorrow. Kaya please pray for me. Ano tayo? I mean, first day ko ng alias Pogi. Um, yesterday, kasama ko pa si Aramina and uh, Epi Quezon. But, uh, you know, may, may mga pangyayari minsan di mo maiwasan. No? Kaya, mangyayari talaga yun. No? Basta importante, uh, pagdasal nyo po na hindi naman ganong grabe. Yung... Pero na M R I, M R I na po ako kanina. At uh, sinabi nga ng doktor na medyo kahit, bali, bali yung yung fifty percent ng aking achilles heel ay na-tear.
fifty percent yung tear.
Yun po. Dahil sa pagtakbo. Dahil sa sobrang bilis ko daw tumakbo. <laughs> Anyway, um, yun yung sinasabi, hindi na tayo bumabata, eh, tumatanda na. But I'm, <laughs> I'm okay. Yun nga lang yung healing, uh, healing time, medyo, medyo matagal-tagal. After the operation, medyo three to five months ang healing. Nakakainis. Ayan, dito si Jolo. O, Jolo, oh, ikaw.
Hi everybody!
Okay, ikaw, ikaw, ikaw magbalita.
Kamusta po kayo? So, um, yun. Binanggit po nung andito si Mama kanina, pero kailangan munang pumunta doon sa mga siblings ko. So, mag-undergo ng operation si Papa. Um, pero malalaman pa namin lahat ng mga, at mga ibang updates by tomorrow dun sa doctor niya. Pero, um, syempre, nagre-request lang din kami ng prayers for you guys na maging successful yung um, operation niya. Pero, um, i-check muna lahat ng mga blood works niya kung pwede na siya operahan. So, yun mga kababayan. Um, ito, papasa ko na ulit kay Papa yung phone. Nai- <laughs> naiiyak si Papa eh.
Hindi. Natawa ako kay ano eh. Ah, sige po, balik na lang kami mamaya-maya. Thank you very much.